Umuugong ang intrigang posibleng biyaheng San Miguel Beermen na ang NorthPort star na si Arvin Tolentino. Ito'y matapos na mag-post sa Instagram story si Arvin kung saan makikita ang isang bote ng naturang international liquor brand. Binura din ni Tolentino ang naturang post, kaya lalong napaisip ang mga fans kung anong dahilan at bakit bigla itong dinelete ng isa sa nangungunang forward sa liga. Si Tolentino ay dati na ring naging manlalaro ng S M C Base Squad kung saan una siyang naglaro para sa Barangay Ginebra matapos siyang i-draft ng koponan taong twenty nineteen. Matagal nang pinag-uusapan na posibleng kunin siya ng sister teams na Magnolia Chicken Timplados Hotshots o San Miguel. Ngunit NorthPort ang kanyang sunod na destinasyon noong twenty twenty-two. Naging mukha siya ng prangkisa kung saan siya ang naging top local player at nasungkit din ang kauna-unahang triple-double sa NorthPort franchise. Kung sakaling matuloy siya sa S M B, lalong magiging star-studded ang koponan na binubuo na nina June Mar Fajardo, Terrence Romeo, C J Perez, Mo Tautuaa at Marcio Lassiter. Babawi naman ang San Miguel sa susunod na conference matapos silang malaglag ngayong Governor's Cup sa semifinals match nila kontra Ginebra.